Halimbawa, ang kanser sa baga madalas nasa stage four na di kakayanin sa panahong yon hindi na magagamot. Karamihan ang kinalabasan ng pamamahala ng kanser sa baga ay napakahina. Kailangan nating matukoy ang kanser sa baga sa mga maagang yugto. Kadalasan walang sintomas sa stage one at two. Kailangan nating magsagawa ng screening para sa kanser sa baga sa mga may mataas na panganib. Ang mga pasyenteng malakas manigarilyo, naninigarilyo ng higit sa isang pakete sa fifteen na taon uh, o may kasaysayan ng kanser sa baga o pamilya. Kailangang sumailalim sa screening para maagang matukoy at magamot ang kanser sa baga at mapataas ang tsansa ng kaligtasan. Maraming gamit para sa diagnosis. Karaniwang gamit ay low-dose C T. Iyon ang pinakakaraniwang tool para sa screening ng cancer sa baga. Kapag kung makakita ka ng ilang nodule o anumang abnormalidad, maaari nating suriin pa ito gamit ang P E T scan o C T scan at maaari pa tayong magsagawa ng biopsy sa pamamagitan ng bronchoscopy o endobronchial ultrasound guided ah, biopsy o V A T S biopsy upang matukoy at madiagnose ang cancer sa baga sa yugto isa at dalawa upang makapagbigay tayo ng lunas na paggamot na magpapataas ng tsansa ng kaligtasan, limang taong kaligtasan na higit sa seventy-two hanggang eighty percent. Karaniwan ang kanser sa baga ay lumitaw sa yugto apat, ang tsansa ng kaligtasan ay nasa tatlo hanggang limang porsyento.